Maraming salamat po, Pastor Averna. At uh, magandang, magandang, magandang umaga po sa ating lahat, aming mga minamahal na mga kababayan dyan sa Pilipinas, mula po sa Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Napakabuti po ng ating Panginoon. Tunay nga na hindi po siya nagbabago at hindi po siya nagkukulang po sa atin. Sa bawat araw, andyan siya lagi na nagbibigay sa atin ng lakas, panibagong buhay, lahat po ng mga biyaya na kaila- kinakailangan po natin upang tayo po ay makapamuhay. Kaya magpasalamat po tayo mga kapatid, at kami rin po dito ay uh, lubos na nagagalak na makasama po ang ating mga bagong kasamahan ngayon mula po sa Maasin, Leyte. Minsan pa nga po ay palakpakan po natin ang Diyos sa buhay po ng mga kapatiran nating uh, unang dalo ngayon sa, mula po sa Maasin City Jail. Hallelujah. Purihin po ang Panginoon. Praise the Lord. At uh, tayo po ay uh, mag-aaral muli ng kanyang mga salita at uh, ang tanging pakiusap ko lamang po mga kapatid ay uh, huwag po tayo sanang uh, malikot, huwag po sana tayong maingay, huwag po nating istorbuhin ang ating mga katabi para yung mga mensahe po na maipapaabot po sa atin ay matanggap po natin ng buo, nang sa gayon naman ay mapalakas po tayo sa ating espiritual. Dahil napakahalaga po ng mensahe po na ito at hindi lamang po tao ang ating kasama dito, kundi ang presensya po ng Diyos. Yun po ang isaalang-alang natin na tayo po ay nakaupo sa presensya po ng Diyos kahit hindi man po siya natin nakikita, ngunit marapat po na ating ibigay ang mataas po na pagrespeto po sa Kanya. Amen? Manalangin po tayo. Mapagpala, dakilang Diyos sa lahat, lubos po ang aming pasasalamat na kami po, O Diyos, sa inyo pong pinagtipon-tipon sa araw na ito upang aming pakinggan ang inyong mga salita. Salamat dahil alam po namin na meron kang dakilang bagay na gagawin po sa aming mga buhay. At yan po, Diyos, ay aming tinang puso sa pamamagitan po ng aming pananampalataya. Salamat po, Diyos, hayaan mo na ikaw ang maihayag sa pagbabasa po namin at pag-aral ng iyong salita. At hayaan mo, Panginoon, na ang buhay po ng bawat isa ngayon ay mabago at mas, mas lalo pang mapalapit po sa iyo at mas lalong tumatag ang pananampalataya po namin. Maraming salamat po, Diyos. Sa iyo lamang po ang lahat ng papuri at pasasalamat sa ngalan ng Panginoong Jesus. Amen and Amen.
So sa sandali pong ito mga kapatid, ang uh, ating tatalakayin ay may pamagat po na ang landas tungo sa kaharian ng Diyos. So makinig po tayo ng mabuti para maunawaan po natin kung ano nga ba itong landas na ito na patungo po sa kaharian ng Diyos. At hindi po ito nababatay po kung ano po yung uh, opinion ko mga kapatid, kundi ito po ay nababase po sa salita lamang po ng Panginoon. At ako ay instrumento lamang po ng Diyos upang maibahagi po ito sa inyo at sana at nawa, dalangin ko na tayo pong lahat ay makaunawa para kung anuman yung landas na ating tinatahak ngayon, kung hindi man po tama, ay maitama po. At kung tama po yung landas na sinusundan po natin, ay maipagpatuloy po natin mga kapatid. Uh, bago ko po talakayin ang ating mensahe ay paalala ko lamang din po na ito. Itong salita po ng Diyos ay pangkalahatan po. Bago man po kayo na dalo o matagal na po tayong nakakaparinig ng salita ng Diyos o kamakailan lang po tayo napasama sa gawain, ito pong salita po ng Diyos ay para po sa ating lahat. Wala po siyang pinipili. Kaya kailangan po na ito po ay uh, uh, maganda rin po na maunawaan po talaga nating lahat upang sa gayon ay yung uh, ugnayan po natin sa ating Diyos ay seryoso po, hindi po yung basta-basta lamang. Ano? So ang landas tungo sa kaharian ng Diyos. Lahat po ba tayo, may katanungan po mga kapatid, lahat po ba tayo ay hangarin na makapasok o makapunta po sa kaharian ng Diyos? Okay lang po ba? Taas po natin na ating mga... Sino po dito mga kapatid ang hangarin po na makapasok po sa kaharian ng Diyos? Amen. Taas po tayo mga kapatid. Yun po ang dahilan kung bakit po tayo nagkakatipon-tipon. Wala pong ibang rason kung bakit po tayo nagtsatsaga na kahit po minsan ay uh, na-challenge po tayo, ay nagpapatuloy pa rin po tayo na maki-attend po sa Bible study, mga kapatid. Dahil ito pong ginagawa po natin na ito ay hindi lamang po ito gawain na pang-temporaryo. Ang hangad po natin ay yung, yung uh, hinihanda po ng Diyos, yung kaharian po ng ating Panginoon. Kaya napakahalaga po ito, mga kapatid. Doon po sa aklat po ng Mateo, sa ikapitong kabanata, mula po sa talata labintatlo hanggang labing-apat, mababasa po natin dyan, mga kapatid. Sabi po niya, pumasok kayo sa makipot na pintuan, By the way, ang nagsasalita po dito mga kapatid ay ang Panginoong Hesus. So ito po ay turo ng Panginoong Hesus nung siya pa po ay nandito po sa mundong ibabaw. At tinuruan po niya ang kanyang mga alagad, kasama na rin po tayo mga kapatid. Okay? At ito po nga po ang sinasabi niya, pumasok kayo sa makipot na pintuan dahil maluwang ang pintuan at malapad ang daan patungo sa kapahamakan at marami ang pumapasok doon. Okay? Yan. Ngunit makipot ang pintuan at mahirap ang daan patungo sa buhay na walang hanggan at kakaunti lang ang dumadaan dito. So dyan po mga kapatid, ang Panginoong Hesus mismo ang nagsasabi kung ano at kung paano po tayo makakarating dun po sa kaharian ng ating Diyos. So hindi po siya kulang sa pagpapaalala at pagbibigay po ng direkte, direktiba o instruksyon kung paano at kung saan landas ang dapat nating tatahakin para makarating tayo po doon sa ating destinasyon. Amen? So hindi po siya nagkulang, mga kapatid. Dahil unang-una po, siya ay Diyos, siya ay nakatira po sa langit, yung kanyang, ang, ang langit ang kanyang kaharian. So tingnan po natin ito mga kapatid. Kung ikaw ang may-ari ng bahay, ano, for example, at meron kang, meron kang sekreto, sekretong pintuan. Siyempre, ikaw yung nakakaalam po ng sekretong pintuan na yan. Ano? Hindi po yung bisita. Kung sakaling may bibisita sa iyo, hindi niya alam yung sekretong pintuan, ikaw na may-ari ng bahay ang may kaalaman doon. So gaya lang din po yan sa ating Panginoong Diyos. Siya ay nakatira mismo, ang, ang langit ang kanyang kaharian. So siya po ang nakakaalam kung ano at kung paano po tayo makakarating doon po sa kanyang kaharian. At pasalamat po tayo mga kapatid dahil hindi po niya isinikreto po sa atin kung paano nga po tayo makakapunta doon. Amen? So, ito ang dapat nating malaman at kailangan din po nating maunawaan. Sapagkat alam niyo po mga kapatid, ang tao pong hindi nakakaalam at ang taong hindi po nakakaunawa po sa, sa salita po ng Diyos ay maaari pong hahantong po sa kapahamakan. Amen? So sabi ko po kanina, tinanong ko po kayo kung sino po ang may hangarin, gustong makarating po sa kaharian ng Diyos. Ito po ang ating isaalang-alang. Dahil ito po ay direktiba po ng ating Panginoong Hesus mismo na siya pong nakatira sa, sa langit. Ang kaharian po niya ay sa langit. So kasabay po ng pag Pagbibigay po niya ng mga instruction o direction po sa atin ay binigyan rin po, binigyan niya rin po tayong lahat ng hindi lamang po kaalaman, kundi yung pagkakataon at kalayaan upang tayo ay sumunod sa tamang landas po na ito, mga kapatid. Amen? Hindi lamang po yung kaalaman, kundi binigyan po tayo ng pagkakataon para sumunod po sa landas po na ito. At sa makatuwid po, mga kapatid, ibig sabihin, huwag po nating sayangin ang pagkakataon. Okay? At huwag nating abusuhin yung kalayaan na ibinigay po ng ating Diyos sa atin. Amen? Sapagkat sa bawat pag-abuso po natin sa kalayaan at hindi natin pagbigay ng pagpapahalaga sa pagkakataon o oportunidad na ibinibigay sa atin ng Diyos ay yan po ay malaki pong kamalian at uh, pag-disrespect po sa Kanya.
Amen.
Amen? Kaya habang tayo po, mga kapatid, iisa lamang po, alalahanin po natin, iisa lamang po ang ating buhay. At minsan lamang po tayo mabubuhay po dito sa mundong ibabaw, mga kapatid.
Mm-hmm.
Amen?
Amen.
At balang araw, tayo po ay haharap po sa hukuman po ng Diyos. At maghahatol po siya. Doon po ay magaganap ang paghahatol. Amen? O seryoso po tayo dito, mga kapatid, sa aking ipinapaabot po sa inyo. Dahil nabanggit po sa salita po ng Panginoon na minsan lamang po mamatay ang isang tao at pagkatapos niyan ay haharap po sa harap po ng Diyos. Lahat po tayo. Yan. So minsan lamang po tayo na mabuhay po dito sa, sa mundong ibabaw. Kaya ano po ang dapat po natin gawin? Dapat ay lumakad po tayo o tumahak po tayo sa tamang landasin na patungo po sa kaharian ng Panginoon. Amen? So ang hukuman po ng Diyos na ito ay sagrado po.
Amen.
Maayos at patas ang paglilitis. Doon po ay wala pong dayaan o wala pong impluwensya ng sinumang tao. At ang tatayong hukom at ang tatayong tagapaglitis ay walang iba kundi ang Panginoong Diyos. At ano po ang mga maaari magiging batayan po niya sa paghahatol na igagawad po sa bawat isa? So maaring ito po ay batay sa ating pagsunod. Yung tapat na pagsunod sa ating Panginoon. Amen? Kahit man po sana paminsan-minsan po tayong nagtitipon sa isang linggo, mga kapatid, Nawa itong salita po ng Diyos ay malagay po ng maayos po sa ating mga puso upang hindi po natin ito kakalimutan. Na ito'y panghawakan po natin sa araw-araw sapagkat ito na lamang po ang tanging pag-asa po natin, salita po ng Diyos para sa ating pag-aantay sa kanyang pagbabalik, mga kapatid. So itong salita po ng Diyos ay itinutuwid po ang ating mga buhay. So sabi ko nga, nga po kanina, yung katanungan ko, ano po yung mga maaaring batayan po niya sa paghahatol po niya na igagawad po sa bawat isa sa atin? Una po doon, maaaring batay, ang batayan po niya ay yung tapat po na pagsunod po sa atin. So tayo po ba, mga kapatid, sa ating sarili, tayo po ba ay sumusunod ng tapat sa Panginoon? Diba? So napakahalagang, napakahalagang tanungin din po yan natin sa ating sarili. Nasa tamang landas po ba tayo sa pagsunod sa Kanya? So maaari din po isang batayan po niya ay yung paggamit po natin ng ating kalayaan at oportunidad na ibinigay ng Diyos sa atin. Nagagamit ba natin ng, sa maayos yung opportunity at yung kalayaan na ibinigay ng Diyos para tayo po ay sumunod po sa Kanya? Isa rin po yan, mga kapatid. At maaari ding batay po sa uri ng pamumuhay na ating ipinapamuhay ngayon. Iyan lamang po ang ilan sa mga maaring batayan po ng Diyos na kanyang, sa kanyang paggagawad po ng, ng hatol po o kaya uh, uh, yeah, hatol sa atin, mga kapatid. Kaya't habang, sabi ko nga po, kaya't habang meron pa pong pagkakataon at habang tayo po ay nabubuhay, magsumikap po tayo. Amen? At maging matalino din po tayo sa pagsunod po natin sa ating Panginoon. Dahil, mga kapatid, sangayon po sa ating binasa na verse po kanina, nakasalalay po doon, nakasalalay po doon sa ating pagsunod sa tamang landas kung saan po tayo patutungo. So binigyan niya po tayo ng kalayaan, hindi po niya tayo pinipilit, mga kapatid. Kaya dapat ay matuon po ang ating puso at isip sa tamang landasin. Amen? At matuto po tayong lumakad po sa tamang landas na patungo po sa ating, sa kaharian ng Diyos. Ulitin po natin, tayo nawa ay maging matalino. Amen? Maging matalino sa ating pagsunod upang wala tayong pagsisisihan sa bandang huli. Lahat naman po kasi eh, ang pagsisisi ay nasa bandang huli, di po ba? Kaya habang may panahon, habang may oras, maging matalino po tayo sa pagsunod sa ating pagtahak sa landas na patungo sa kaharian po ng Diyos. Unawain po natin ng mabuti. Balikan po natin, paki-flash uh, please, kapatid. Unawain po natin muli yung mensahe po ng ating Panginoong Jesus. Sabi niya, pumasok kayo sa makipot na pintuan.
Dahil maluwang ang pintuan at malap-, malapad ang daan patungo sa kapahamakan at marami ang pumapasok doon. So sabi niya, pumasok kayo sa makipot na pintuan. Mga kapatid, hindi po ito pakiusap ng Panginoon. Hindi po ito uh, suhestyon ng Panginoon sa atin, kundi ito po ay utos po ng Diyos. Dahil siya nga po ay, uh, ay kaharian po niya ang langit at ito po ang sinasabi niya, kung gusto nating makapasok sa kaharian ng Diyos, magkaroon ng buhay na walang hanggan, pumasok po tayo sa makipot na daan. Hindi po niya isinasadya sa atin ito. Hindi po niya ipinapakiusap sa atin, kundi ito po ay ipinag-uutos po niya. Alam po ba natin mga kapatid na ang hari, kung bakit hindi po sila hindi po sila humingi ng ng uh, uh, pag, o, o hindi po sila nakikiusap sa kanilang mga utusan kung meron po silang gustong ipagawa? Dahil sila po ay nagkukumand lang, nag-uutos. Amen? Hindi po nila kailangang pakiusapan yung kanilang mga utusan para ipagawa ang isang bagay. Dahil sila po ay hari at karapatan po nila iyon. Ganyan din po ang ating Panginoon. Hindi po siya nakikiusap sa atin, kundi sinasabi po niya ng mariin sa atin na pumasok po tayo doon sa makipot na pintuan. Dahil kahit sumunod man tayo o hindi, hindi po magbabago po yung salita, yung utos po ng ating Panginoon. Amen? Hallelujah. So, ang Diyos po ay hindi po nagbigay ng option o pagkakataon upang sabihin natin na pumasok kayo kung gusto niyo o hindi. Hindi po ganun ang sinabi ng Panginoon dyan. Kundi malinaw po, mas malinaw pa po sa sikat ng araw ang pagkasabi niya, pumasok kayo sa makipot na pintuan. Amen? Hallelujah. Dahil, ano pa ang sumunod doon? Sapagkat maluwang at malapad ang daan patungo sa kapahamakan. Tingnan niyo. Nais po ng Diyos na tayo po ay uh, maligtas at hindi po tayo tutungo doon sa lugar kung saan po ay habang buhay na paghihirap. Amen? Kaya sinasabi na niya sa atin, kung gusto po natin yung, yung buhay na walang hanggan, pasok po tayo doon po sa makipot po na daan. At kailangan din po isaalang-alang po natin yung sinabi po niya, ngunit mahirap ang daan patungo po sa buhay na walang hanggan. Tama po mga kapatid. Mahirap po kaya kailangan po ng pagsiseryoso at pagtatapat, pagiging tapat natin sa ating Panginoon. Amen? So pagdating po sa usaping pangkaligtasan, mga minamahal, Wala pong ibang daan na inilahad ng Diyos upang tayo po ay maligtas at makakapasok po sa kanyang kaharian. Hindi ko na po siya patatagalin at hindi ko na po siya ipaligoy-ligoy, mga kapatid. Tatapatin ko po kayo. Sangayon po sa salita po ng Diyos, wala pong ibang daan upang tayo po ay makarating doon po sa kaharian ng Diyos. Sinasabi nga po niya ng Panginoon mismo, ako ang daan, ako ang katotohanan, at ako ang buhay. So siya po ang tagapamagitan, ang Panginoong Hesus lamang po ang siyang tagapag-ugnay upang tayo po ay makakapasok po sa kaharian po ng Diyos sa langit. So ibig sabihin po, kung hindi po natin kilala at hindi po natin isinuko ang ating buhay sa Panginoong Hesus, ni kailanman, kahit po napakarelihiyoso po natin, mga kapatid, ay hindi po tayo makakapasok po sa kaharian ng Diyos. So ito po ay sa pamamagitan po ng ugnayan po natin, yung matibay po na relasyon at matapat na pagsunod po natin at pagsuko po ng ating buhay, ang siya po magdadala po na, ta, sa atin sa kaharian po ng Diyos. At wala pong ibang daan, sabi niya ang Panginoong Hesus, ako ang daan. Siya lamang po ang nag-iisa at bukod tanging paraan at daan upang tayo po ay maka, makarating po sa kaharian po ng Diyos. At siya, sabi niya, ako ang katotohanan. So lahat po ng sinasabi ng Panginoong Hesus na nasulat po dito sa aklat ng Biblia ay pawang katotohanan po at hindi po siya nagsasabi ng kasinungalingan, mga kapatid. So kung tayo po ay sinunod po natin ang katotohanan sa salita po ng Diyos, ang sabi niya, ako ang buhay. Ito ang magdadala at magbibigay po sa atin ng buhay na walang hanggan. At kung bakit po sinabi ng Panginoon, totoo po na mahirap. Dahil hindi lamang po yung matapat na pagsunod ang kailangan po natin dito, kundi yung uh, pagtanggi po natin sa ating mga sarili. Ano yung self-denial? Di ba? Pagtanggi po natin sa ating sarili na, na kailangan po ay hindi na po tayo punong-puno ng emosyon, punong-puno lamang sa sarili, kundi punong-puno po tayo ng Diyos. So mahirap po, makipot po talaga yung daan. Kasi ang hirap po, kailangan isantabi na natin po yung mga emosyon-emosyon po natin para makapamuhay po tayo doon po sa pananampalataya. Yun po ang layunin at gusto po ng Diyos po sa atin, na mabuhay po tayo sa pananampalataya. At bilang panghuli po, mga kapatid, nais ko pong sabihin ang salita po ng Diyos, sabi po niya, walang <clears throat> sa kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan. Amen. Diyan po ay doon po sa Acts chapter four verse, verse twelve po yan. Sa kanya lamang po matatagpuan ang kaligtasan.
Sapagkat walang ibang pangalan sa buong daigdig na ibinigay ng Diyos sa mga tao upang tayo po ay maligtas. Hallelujah! Sa Kanya lamang, kanino po mga kapatid? Sa ating Panginoong Jesus. Wala na pong iba. Wala pong ibang option. Wala pong ibang daan ang sinasabi. Siya lamang po yung tangi, nag, nag, uh, bukod tangi at nag-iisa pong daan na maaaring mag-ugnay po sa atin sa Diyos sa langit, sa Diyos Ama. Kaya ito po dapat ang ating isaalang-alang mga kapatid. Napakahalaga po ito. Gusto po natin ng kaligtasan ng ating kaluluwa na siya, na, na siya namang hangarin po nating lahat. Kailangan po na magkaroon po tayo ng matibay po na relasyon sa ating Diyos. At pagsuko po ng ating buhay at yung patuloy na pagiging tapat po natin sa pagsunod sa Kanya. Yan lamang po mga kapatid. Wala na po tayong ibang sasabihin po dito o mga isa-suggest pa po na paraan para tayo po ay maligtas. Yan lamang po ang sinasabi po ng salita po ng Diyos at yun lamang po ang kailangan po nating susundin. Amen? Salamat po at meron po tayong mga bagong kasamahan po dito. Ngunit ang mensahe po ito ay hindi lamang po para sa kanila, kundi para po sa ating lahat mga kapatid. Maging tayo rin po na matagal na pong naglilingkod po sa Diyos. Alalahanin po tayo, malamang baka nakalimot landas na ating tinatahak. Baka nakalimutan po natin na kailangan pala natin ng pagtanggi sa ating mga sarili. Kasi minsan po nakakalimot po tayo at kailangan pong maipaalala ang mga bagay po na ito. Minsan kapag nakalimutan po natin ito, nagiging punong-puno po tayo ng ating sarili. Na nakalimutan po natin na ay ibigay pala natin sa ating Diyos. Amen? So ito pong mensahe po mga kapatid. Kailangan pong maisigurado po natin yung ating kaligtasan, kaligtasan po ng ating mga kaluluwa. At napak- napakapalad po nating lahat dahil wala pong sekreto sa Panginoon dito. Taasan po at mariin po natin sa makipot na daan kahit man po mahirap. Mga kapatid, nawa po ay makakatulong po tayo sa paglagay po sa bawat isa sa atin sa tamang landasin. At kung natin itong mensahe na ipinapaabot po ng ating Panginoon, para po sa ating lahat ito. Muli po ay binubuksan po niya yung pintuan, yung daan po yan, para tayo po ay makapasok po sa kaharian ng Diyos. Amen. Hallelujah. At kung sino man po sa atin, kung nais po natin maisigurado po mga kapatid, maaari po bang tulungan po namin kayo sa pananalangin. Tayo po lahat ay tumawag po at lumapit po sa ating Diyos at minsan pa po ay maganda po magpakumbaba po tayo sa Kanya at iayos po natin ang ating relasyon. Amen. Ulitin po natin, wala pong Patungo sa langit kundi ang ating Panginoong Hesus lamang. Kaya sa ating pakikipagrelasyon po sa Kanya, ang siya pong kailangan po natin bilang umpisa po natin. At magpapatuloy yan habang tayo ay nagpapakatapat na sumunod sa Kanya sa Kanyang pagdating. Balang araw makakatiyak po tayo ng buhay po na walang hanggan. Amen? So, inaanyayahan ko pong lahat, mga kapatid, kung tayo po'y nakaunawa po sa mensahe, nawa po ay makatulong po kami sa inyo sa pamamagitan po ng pananalangin. Muli po tayong magpakumbaba at lumapit po sa ating Diyos at isuko po natin ang ating mga buhay. Huwag po sana kayong mahiya, mga kapatid. Huwag mong isipin, alalahan yung katabi mo na sa likod, harap at sa katabi mo. Ang isipin mo ay yung kapakanan po ng iyong kaluluwa. Sabi ko nga po, mga kapatid, nalalay po sa ating mga kamay, sa ating pagsunod sa Diyos, upang ta- kung paano po tayo makakapasok po sa kaharian ng Panginoon. Kaya mga kapatid, inaanyayahan ko po kayo. Kung maaari po ay tumayo po tayong lahat sa harapan po ng ating Diyos at manalangin po tayo at gagabayan ko kayo sa isang maiksing panalangin para ma-establish po yung ating relasyon sa ating Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise God. Maaari po bang sumunod po tayo dito sa panalangin po na ito bilang personal po na panalangin po natin? Amen? So magtaas po tayo ng ating mga kamay sa ating Panginoon Jesus. Sige po, huwag po kayong mahiya, mga kapatid. Ito po ay panalangin po natin personal mula po sa ating mga puso at ibigkas po natin sa ating bibig. Manalangin po tayo sa Panginoon. Sundan niyo po itong maiksing panalangin. Panginoon, maraming salamat po sa inyong mga salita na aking napakinggan. Malinaw po sa aking pandinig kung ano at kung paano ako makakarating sa iyong kaharian. At salamat dahil walang iba, walang ibang daan, kundi ikaw lamang. Kaya sa sandaling ito, Panginoon, ako po ay nagpapakumbaba, lumalapit po sa iyo. At kung anuman po ang aking mga nagawang kasalanan, sa puso, sa isip, sa salita, sa gawa, maaaring nagawa ko noon, nakalimutan ko. Humihingi ako ng kapatawaran ng Diyos. Linisin mo po ang aking puso, ang aking isipan. At ngayon, Panginoon, binubuksan ko ang aking puso.
Hinihiling ko na pumasok ka at pagharian mo ang aking buhay. Isinusuko ko sa iyo ang aking lahat-lahat. At magmula ngayon, tulungan mo ako para maging tapat na sumunod sa iyo. Ikaw ang aking dakilang kalikasan. Ikaw ang aking dakilang manggagamot. Pinapatawad ko rin po ang lahat ng mga nagkasala sa akin. Salamat po sa kapatawaran. Salamat sa kagalingan. Lalong-lalo na po, salamat sa kaligtasan. Ilista mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Ito po ang aking samot dalangin, Ama, sa tanging pangalan ng Panginoong Hesus. Amen and Amen. Panginoon, maraming salamat po, Diyos, sa buhay po ng mga anak mo, O Lord, na siya pong tumanggap po't nagsuko po ng kanilang mga buhay po sa iyo, O Diyos, na pakinggan mo po ang kanilang mga taus-pusong pananalangin, Ama. At salamat, O Diyos, dahil muli po ay tinanggap mo kami at niligtas mo kami. At magpatuloy ka, O Lord, na kumilos sa amin upang sa gayon ay mabuhay po kami sa tunay at tapat na pagsunod po sa iyo. Salamat sa inyong pong mga salita. Nawa ito po ay patuloy na manatiling buhay sa mga diwa't sa mga puso po ng bawat isa at hindi po namin ito kakalimutan, kundi po ito, ito O Diyos, ay magiging gabay po namin sa aming pang-araw-araw na buhay. Maraming salamat po, Diyos, sa inyong mga pagpapala at biyaya na amin na pong tinatanggap, Ama. Sa ngalan ng Panginoong Hesus, ito po ang aming mga dalangin. Amen and Amen. Hallelujah! Palakpakan po natin ang Diyos. Maraming maraming salamat po at ibalik ko na po sa ating mahal po na M C.